Hello mga ka-Eklabo! Paano nga ba gumawa ng napakasarap na glutinous flour dessert? Tara, turuan ko kayo na napakadali na dessert. Ang ating mga ingredients, may big sago, may small sago, may coconut milk, may sugar, may glutinous rice flour. Gagawa tayo ng dough gamit yung ating glutinous rice flour, tapos ilagyan ko siya ng one and a half na water. Nag-add ako ng food coloring na violet. Para naman sa ating filling, mag-add lang tayo ng red bean. Dito sa ating procedure, magdi-design tayo ng flower. Paano ko nga pala ginawa yung ating flower na design? So, naglagay na nga ako ng red bean para sa filling. So, yung di-design natin dito, bali, ididikit lang natin siya ng ganyan hanggang maging form siya ng flower. Diyan nga sa procedure na yan, para kang gumagawa lang ng ano, bilo-bilo. Bali, invento ko nga lang pala to, kaya medyo uh, ganito yung pagka-design ko. At pagkatapos nga natin siya ma-design, uh, magre-ready naman tayo sa casserole ng water. Bali, papakuluan natin yung tubig bago natin ilagay yung ating, ang ating dough dyan. Then kapag mapapansin nyo na lumulutang na nga siya, para katulad sa ano, palitaw. Tapos hahanguin na nga natin to at kukunin na nga natin siya at set aside lang muna natin. At para naman sa pangalawang procedure, uh, magpapakulo tayo ng coconut milk dito. Bali, papakuluan na natin itong coconut milk tapos bago natin ilagay yung ating mga dough na flour. So, nailagay na nga natin dyan yung ating dough na flour. Tapos ilalagay din natin natin yung mga sago. Tapos maglagay na rin tayo dito ng pampalasa, yung ating sugar. Then, nag-add din ako ng flavor na pandan leaves para medyo mabango yung ating dessert. Para nga sa akin, best na kainin to na malamig kasi para malasahan mo talaga yung ating red bean kapag kinakain na nga natin to. Pala pinangalanan ko siya ng uh, glutinous flour dessert. Tara na at kainin na nga natin to. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Mm, yummy!